Good morning, guys. Good morning, mga kakuya-koy. Yes, time check. Oh, tinanghali ako ng gising. 10 a.m. 10 a.m. na. Diyan sa atin is 2 p.m., no? So dito is umaga pa lang. Ayan nga, guys. Papunta ako sa kapitbahay kong mall. Ayan. Ito sa kapitbahay kong mall. May bibilin ako. Bili tayo ng ulam. Okay. Abangan nyo, guys, tapusin itong video na to. Magpapahula ako, guys. Okay? Pahulaan ko tong aking video na to ngayon. Kung anong lulutuin ko. And then, syempre, bibigyan tayo pang merienda kung sino makahula nito. Okay, sobrang basic lang ito, guys. Tapusin mo tong video na to. Paki-share na rin to at paki-comment, paki-puso na rin yung video na to, guys. Para malaman natin kung saan nakaabot yung aking video at ma-shoutout kita. Syempre. Ayan, wait lang, <laughs> tawid tayo. Dahil dito sa kalsada. Ayan nga, pupunta na tayo. Ay, meron naman. Napakalayo ng kapitbahay kong mall. Siguro mga 2 meters. Di ba? Ayan, wait lang, dami nadaan. Ayun. Okay, let's go. Hop. So, ayun na. Tara, yun. Buti lang bukas na lang yung likod ng mall. Makapasok tayo ng maayos. Sakto. Sakto lang naman. Maraming tao ngayon, maaga ngayon. Sobrang maaga pa. Marami ng tao. Okay, lakad na tayo. Malapit lang naman yung market, supermarket niya. Dito na. Nakatutok na pagpasok mo sa pinto. Ayan na. Dami na agad ang tao, ang aga pa. So, ayan. Mamimili lang muna ako. Maya may ipapakita ko sa inyo kung ano yung recipe natin. So, okay. Okay. So, ayan na. Nakuha na natin at nabili na natin. Okay na, guys. Walang pila kaya medyo mabilis. So, ito na ipapakita ko na sa inyo. Ito, ang makahula nito, guys, bibigyan ko ng pamerienda ngayong araw. Sabihin na natin 100 pesos, okay? 100 pesos, pang merienda, okay? Pwede na, pang merienda. Huhulaan mo lang yung lulutuin ko ngayon, no? May 100 pesos ka na pang merienda. O, di ba? Unahan na to, guys, ha? Unahan na sa makakasagot nito. So, ito. Sige, bago tayo lumabas, pakita natin. Ayan yung binili ko. Kasi ito lang ang wala sa mga ingredients ko doon. Ayan, oh, papansin nyo. Milk fish. Alam nyo ba yung milk fish tuloy? Bangus pala, bangus. Ayan, oh, bangus. Bangus. Tapos pinaghalo ko na. Ayan yung sibuyas. Tapos may kamatis. O, di ba? O, ayan, ah. Milk fish ba? Ah, milk fish. Milk fish ako ng milk fish. Bangus, guys, ah. Bangus, kamatis, sibuyas to, okay? Ah, mainit na eh. So, ayan, ah. Ayan yung ingredients na wala ako. Ito kasi naubusan kasi ako ng sibuyas, kamatis doon. So, ayun. Kaya ito lang ang binili ko.
Ito tayo. Oh, grabe, napakainit. Parang kang ino-oven sa labas. Grabe ang init ng Dubai, guys. So, ayun. Okay. Hula na, guys. Hulaan nyo na. Siyempre, papakita ko yung sagot nito pagkatapos nito. Tapos hulaan to. Kaya tapusin mo itong video to para malaman mo. Okay? Paki-share, paki-like. Eh, siyempre, pipiliin ko dyan, ha, yung may puso, yung may like, okay? Yung siyempre may share badge. Dapat ganun. Naka-comment ka, okay? Pakipuso at paki-share tong live na to. And then, panalo ka na agad sa akin ng pang merienda. Sakto to, guys, oh. Sakto. Ngayon, ngayon din to. Wait lang. Wala pa yata susi ko. Wala pala. Oh, mainit, grabe. Let's go. Whew. So, ayun na. Prepare na natin to. Prepare na ako. So, abangan nyo, ha. Hula na.